What's up mga kabungal? Ngayon, samahan nyo ako ngayong araw na to o ngayong umaga na ito sa P N B dahil ako po ay magwi-withdraw ng aking second pay sa YouTube. Dahil sa nasa probinsya ako at ngayon nasa bahay ako ngayon at ang lugar na aking tinutuluyan ay nasa probinsya dahil malayo ang Union Bank na aking pupuntahan, kaya ako ay mag-withdraw na lang sa ibang bangko. Pwede naman yan guys, kung ang Union Bank ninyo ang gamit ninyo kay YouTube para sa pag-pay ng inyong sahod. Kung malayo naman ang Union Bank, pwede naman yan sa ibang bangko katulad ng R C B C, Metrobank at P N B. So ako ay sa P N B magwi-withdraw ng sahod sa bayan ng Bulacan at napakalayo ang aking bayan at napakalayo rin ng Union Bank sa bayan ng Bulacan. Kaya hindi ako makakapunta ron dahil malayo nga. Dito na lang ako sa mas malapit, kahit na merong bawas na maliit naman, hindi naman kalakihan ng kaltas ng P N B sa Union Bank na i-withdraw natin ang ating sahod, okay lang yun. Basta ang importante, makuha mo ang iyong sahod. So guys, ganun lang kasimple yun. Kaya kung ikaw ay sasahod, huwag ka nang maghanap ng Union Bank na hindi mo naman alam kung saan. Pwede yan sa ibang A T M machine. Kaya ganun ang gagawin ninyo. Kaya ano pang hinihintay natin guys? Samahan nyo ako sa pag-withdraw ko sa aking second sahod sa YouTube. So guys, ipapaalam ko lang sa inyo na ang second sahod ko nga pala ay, uh, medyo maliit lang, pero okay lang yon. Ang importante tayo ay nakasahod at malaking biyaya yon. At yan ay dahil sa inyo, sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga subscriber. Ako po ay nagpapasalamat muli dahil ako ay nakasahod na naman at maraming tumangkilik sa mga video, sa mga tutorial na aking ina-upload kay YouTube. At marami ring kayong natutunan sa lahat ng mga video na aking na-upload. At sana ay makatulong sa inyo, at itong vlog na to sana ay makatulong din sa inyo na kung ang Union Bank ang inyong gamit sa inyong pag-withdraw sa inyong sahod, pwede yan i-withdraw sa ibang A T M machine na bangko, hindi lang sa Union Bank. Kasi kahit sa Union Bank nyo i-withdraw yan, walang kaltas yan.
Kaya lang dito sa ibang bangko, sa ibang A T M machine ay may kaltas. Pero okay lang yun. Ang importante nga, makasahod ka o nakasahod ka. Yun ang pinaka-importante yun. Kaya ano pang hinihintay natin guys? Samahan nyo ko sa ating pag-withdraw sa A T M machine ng P N B sa aking sahod kay YouTube. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's go! Tara na! Sa lahat ng mga kabungal, at nandito tayo ngayon sa P N B. So dahil sa second sahod na natin kay YouTube at hawak natin ang Union Bank. Ito, Union Bank yung aking A T M. So dahil wala naman dito sa probinsya na Union Bank at nasa malayong bayan pa. So titignan natin dito sa P N B. Dito na natin i-withdraw ang ating second sahod kay YouTube. Kaya ano pang hinihintay natin guys? Tara guys!
Mhm.
Ito ang A T M machine ng P N B. So ito, Union Bank ang gamit natin. Dito na natin i-withdraw yung ating second sahod kay YouTube. Kaya tara na, let's go! Withdraw. Yeah. Payment. Five. Ayun guys, ah, uh, nagpasa ang tinawag natin sa please enter the correct amount. Ay, five K lang. Paano ba five K?
Tatlong zero.
five tapos tatlong zero. Ayun. Hindi pala po pwede sa yung may five hundred. Kailangan. Ano ba yun?
Yes.
Ah, yeah.
Ano? Ba't wala? So, ayun guys. At uh, ito na guys. Ito na ang ating pera. Laki oh. Oh, one, two, three, four, five. So, ayun. Ah, thank you, thank you nga pala sa lahat ng mga subscriber, sa lahat ng mga sumusuporta kay Bungal T V, kay Kuya Roy Triple R T V. So, maraming maraming salamat sa inyo guys ha. Hanggang sa muli guys. Paalam!